Kuhaon nako ang mangga be. Bahalag dili to siya hinog. Ay, sobrang init eh. Pagtong panit. Ay, hala, nahulog. Hala, nahulog siguro ang mangga. Ah, dili di ay. Oh, dahon. Asa naman to? Wala na laing bunga. Asa naman tong usa ka buok be? Ah, basta nahulog. Asa naman to? Di naman ako makita, oy. Asa na yung isa? Ay. Ayun, tara oh. Kuhaon ako na be. Sawsaw na kog suka. Katkaton. Di pa ka maabot ron. Pantay jud karon, abot karon. Ala oy. Ting pasa. Guys, kuhaon nako ang mangga, guys. Tara ay. Naay pay usa ka buok. Dili jud nako makuha oy, pagtilayo ba. Di na ko maabot ay. Kuha kog isungkit. Tara oy, layo oh. Teka, kuha kog isungkit.
Wala na ako naabot ang mangga, guys. Tama jud naabot ang akong son-in-law. Siya gyud ang nagkuha ba sa mangga. Sarap sawsaw sa suka.
Ano, sarap suka. Apple cider.